Kahapon ho, pumunta ako sa birthday ng aking kaibigan sa Bulacan. Umaga lang, binasbasan lang. Pero bago kami magbasbas at mag-almusal, bumulong yung kaibigan ko, sabi niya, may hinihirit si nanay, ano, kumpisal daw. At pagtapos magkumpisal, may hinabol yung nanay, "Father, may tatanong ako sa'yo." Ano po yun? eighty-one years old. eighty-one. Sabi ko, ano po yun, Father? Okay lang ba? Ano po yun? Kasi pinagdadasal ko na yung kaluluwa ko ngayon eh. Okay lang ba? Alam nyo, napaisip ako, parang ngayon ko lang yata ito naalala. Kadalasan, pag sinasabi natin ipagdadasal ang kaluluwa, kailan? Pag namatay na. Pero magandang paalala nung matanda na dapat pala hanggang nabubuhay pa tayo, pinagdadasal na natin ang kaluluwa natin. Naalala ho ninyo, isa sa mga huling pitong wika ni Kristo, Ama, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko ang aking espiritu, ang aking kaluluwa. Dapat ngayon pa lang, pinagdadasal na natin ang kaluluwa natin na sana, Lord, ikaw, sa iyo ko inihahabilin hindi lang ang buhay ko ngayon, kundi ang kaluluwa ko ngayon. Totoo ho yun. Huwag natin kalilimutan na isang araw, yung katawan na iniingat-ingatan mo, pinagkakagastusan mo ng pampaputi at pampaseksi, yung katawan mo na mahalaga naman talaga. Isang araw, dalawa lang ang pwede nilang gawin dyan. Ibaon sa lupa o sunugin. Paano kaluluwa mo? Iningatan mo ba? Paano yung maiiwang kaluluwa mo? Papayapa kaya? Maliligtas kaya? Ang inatupag mo lang, yung katawan mo. Kaya nga mga kapatid, napakahalaga ng dasal ni Kristo. Sa ating ebanghelyo ngayon, nagpapatuloy ang panalangin ni Kristo o ang paalala ni Kristo. Ipinagdasal niya ang kanyang mga alagad. Pero sa ebanghelyo natin ngayon, ipinapaalala ni Kristo sa atin, wag lang yung buhay natin ngayon. Isipin din natin ang magiging bukas natin. Paano mo iniingatan ang magiging kinabukasan mo? Kaya nga mga kapatid, yung ebanghelyo natin ngayon, kung maalala ninyo, dalawang beses natin itong narinig. Una ay nung bago ibigay ni Kristo ang susi kay Pedro. Bago siya tawaging Pedro, tinanong siya ni Kristo noon, iniibig mo ba ako? Yan ay bago ibigay ang kanyang misyon. Pero ngayon, ginawa ulit ni Kristo bago siya bumalik sa langit. Upang, sabi sa Ebanghelyo, ipaalala kay Pedro kung paano mo dapat tapusin ang iyong misyon. Na sana nagsimula ka sa akin, sana matapos ka rin sa akin. Kaya nga mga kapatid, hindi mo lang dapat iasa sa talino mo, sa pera mo ngayon, sa posisyon mo ngayon. Hindi mo lang dapat iasa sa kung anong meron at sino ka ngayon ang buhay mo. Sana araw-araw, ipinagkakatiwala mo pa rin kay Kristo ang kaluluwa mo, ang bukas mo. Kaya nga mahalagang ipinagdadasal natin, hindi lang na magkaroon tayo ng maginhawang buhay ngayon. Hindi lang magkaroon tayo ng masayang buhay ngayon. Hindi lang magkaroon tayo ng asensong buhay ngayon. Mga kapatid, yung pagbalik ni Kristo sa langit ay isang paalala na isang araw matatapos din tayo sa mundong ito. Na lahat ng meron tayo ngayon at ng kung sino tayo ngayon may hangganan. Ang dapat din nating paghandaan, ang ating pangwalang hanggan, ang ating kaluluwa. Sa pagpapatuloy na misa natin, mga kapatid, sa pagbalik ni Kristo sa langit, hinahanda niya ang gantimpala, ang kapalit ng ating pagpapakabuti, ng ating pagpapakabait. Lagi kong sinasabi, walang masasayang sa ginagawa mong kabutihan ngayon. Kaya huwag kang magpapatalo, huwag kang magpapagamit sa inggit, sa galit. Dahil isang araw, ang ginagawa mong pagpapakabait ay merong kapalit. Yan ang pintuan ng langit. Sa darating na linggo, Pentecostes, ang pagbaba ng Espiritu Santo. Sa pagdating ng Espiritu Santo, piliin, gawin mo pa rin, kahit mahirap, kahit minsan masakit, kung ano ang totoo, kung ano ang mabuti, kung ano ang tama. Para pag natapos na rin ang kwento ng buhay mo, hanggang dulo, naglilingkod at lingkod ka pa rin ng Poong Jesus Nazareno. Amen.